Pasalamatan niyo yung mga supporters sa SBS. Go.
Una-una, nagpapasalamat kay Lord sa blessing na binigay niya sa amin.
Ay, ikaw, Nico.
At saka sa lakas.
Tama yung sinabi ni Mon.
Eh di copy-paste na lang. <laughs> Congrats sa inyong dalawa ha. Ang galing nyo talaga. Tsaka sa lahat ng mga nagkakagusto sa kanila, bawal. Jesus yan. <laughs> Hello! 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 Si Miss Ito, transform na ulit. Hello! Si Miss Ito. Holy Week na naman guys. Ano ang eksena ninyo? Kami, ako, kung tatanungin nyo, eh may panata po si Miss A kada taon kung saan ako po ay gumaganap bilang narrator ng Sinakulo. At ang pangalan po ng aming samahan, Samahang Bagong Silang, dito yan sa Barangay Rosario, Pasig City. At nabigyan kami ng oportunidad ulit para magtanghal ngayong taon. Dahil di ba 3 years tayong pandemic, eh wala po talaga mga social gathering. At anniversary namin ngayon, 30 years na po kami sa Samahang Bagong Silang. Kaya happy anniversary Samahang Bagong Silang, since 1992 po kami. At ako po ay 15 years na po sa samahan. Kaya samahan niyo ako dahil i-cover natin ito. Meron kaming 3 nights o 3 gabi sa pagpapalabas ng buhay ni Kristo. Ito po ang aming entablado, napakalaki niyan. At nandito kami ngayon sa Bridgetowne Central Park. At salamat Bridgetowne kasi binigyan nyo kami ng chance para magdaos. Ang normal po naming pinagdadausan eh ang Rosario Putol. Eh dahil po may ginagawa doon, dito po yan kami binigyan ng permit. At shout out din, Konsehal Kim Cruz, maraming salamat sa iyo at sa lahat ng mga sponsors namin. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Samahan niyo ako sa backstage. I-meet natin si Jesus Christ, si Mama Mary at ang iba pang mga kasali sa vlog na ito. Ay, sa ano pala, sa Sinakulo. Halika na! Go! Alright guys, simulan natin dito sa Portalet. Charot. Simulan natin dito sa labas at sa lugar kung saan mamaya nandito ang mga audience natin at supporters ng SBS. So dito ang pinaka-ground natin. So nandito tayo sa Central Park. Yan, dito yung mga audience mamaya. At bukod dyan, ito naman parang mini banchetto na para sa mga ating mga audience, hindi sila gutumin. Okay. Pasyalan natin kung ano mga pwedeng bilhin dito.
Then may pamalamig sa kaliwa. Hello guys, it's ano,
To
To watch the interruption again.
Ayan sila, mga security din natin yan. Kaway kayo, kuya. Salamat sa inyo. Sila kuya, sila yung nagpapanatili na walang papasok na hindi konektado sa amin. Thank you po sa inyo. From, anong department kayo?
PSD.
PSD.
Public Safety Division.
Public Safety Division. So, pasok tayo sa gilid. Si Marco, head natin yan ng music.
Hello po.
Tunguhin natin ang backstage, ladies and gentlemen, at dito natin makikita ang mga aktor natin na nagmi-makeup na. At unahin natin yung aking mga kaibigan na wala akong ginawa kundi ma. Si Coach, syempre, ang ating head ng ating props. And of course, si Kiko. Anong head ka?
Head and shoulder.
<laughs> Head and shoulder. Syempre, from ABS-CBN, sa Pie Channel, and of course, Pizza Pie na siya ngayon.
Uy, hindi na. Hindi na.
At si Coach, ang ating GMA before art director. Ngayon may sarili na siyang clothing line. Kuds Cruz, hello. So pasukin natin sila. Wait lang. Hello! Si Miss A to, guys. Sa backstage tayo ngayon. Kasama natin ang lahat ng mga artists. Actually, konti pa lang kami kasi kanina galing kami ng Via Crucis and meron ng mga artist dito yung iba, nagpapa-makeup na. So lilibutin natin sila at kilala natin sila, no? Guys, si Jomar. Mag-hi ka, Jomar. Hi, Jomar! Tingnan natin, guys. Siyempre, sa backstage makikita nyo magulo. Ayan, magulo dahil yan po yung mga props natin sa backstage. Props, props, and sobrang props. Ito ang ating food area. So, hello mga committees. Hello, Annabelle. Food area. Dapat ililipat yan. Hindi na natin nalipat. Dressing area. Baka may nagbibihis. Wala. Wala nagbibihis.
Sa putol na. Sa parade.
Hello, si Miss A to. Guys, kapiling natin ang aming bagong Kristo. Hindi sila bago sa samahan, pero bagong Kristo namin siya. Si Nico tsaka si Deldel. Abangan niyo yung transformation nila ng Kristo. Sobrang talagang parang Kristo sila. Kamusta kayo as Kristo?
Ayun, pagod.
Pagod, pero anong feeling na Kristo kayo?
Puyat. Masarap.
Ikaw, Nico.
Pagod na masarap.
Nico, anong feeling mo ng Kristo ka?
Ganun din po.
Eh, Chusera, nagbabait-baitan sila. Hindi naman talaga kayo ganyan! Ito, totoo lang tayo. At syempre, kapiling ko dito yung aming president na gusto na niyang mag-resign. Kamusta ang SBS 2023?
Miss A?
Ano nga? Si Gary po, sobrang 5 years na yata na president ka.
Ito mo?
Masaya naman po, masaya naman.
Kamusta ang ating labas ngayon?
Para sa panata natin na ginagawa natin.
Ang babait niyo sa camera, hindi kayo ganyan! Ay, Chusera kayong lahat. At syempre, ang mga makeup artist, Tatak Rosario Makeup Artist, eto sila, na talagang panata din nila dito. Eto sila. Kilala natin ang mga makeup artist natin, Mon Mon, Monica, and of course, James Bayoka, and ang very well-known talaga namang Miss Muning Hair and Makeup.
Hello! Mon to. Na may jowa ay kakasal na.
True. At syempre, ang kanyang mini-makeupan ay si Agripa. Siya si Agripa mamaya. Pero kainuman ko din yan si Agripa. Si Agripa. At syempre, Bash! Si Bash Balana nga palang ating Vice President.
Hello po.
Anong dalawa vice ba? Isa lang.
Internal.
Internal. Kamusta ang labas natin ngayon?
So far okay naman. Hopefully ngayong gabi magdire-diretso na tayo. At manood po kayo taon-tao.
Very good. Napakadaming tulong niya ni Vash dito. Kaya congratulations ba. Sana wag ka magsawa. At ang dami mo rin talagang <laughs> naging jowa.
Yes.
Ilan na?
48.
48. Eh.
Interview mo naman si Deborah na may jowang construction.
At ang mga iba pang sobrang kalidad na mga makeup artist ng Rosario, of course. Pepay! Ano yung, ano mo? YouTube mo? Ay, ano? Pepay Pamaypay.
Makeup by Pepay Manaysay.
Ayan, tingnan mo naman, hindi siya makeup arts, bold star yata ito. At syempre, Eet, Boogs!
Si Ganda.
Sino mini-makeupan nyo? Sino siya?
Si Thea.
Ano? Samaritanas. Ang pangalan mo na? Leia. At syempre, isa sa mga, ano ba ganap mo?
Arcangel.
Arkanghel, ang gwapo niya, oh. Te, para naman, parang saan ka nakatingin?
Ay po.
Parang sa daddy ka nakatingin. Oh, talaga.
Ito naman, jowa na. At syempre, of course, Dini. Hello, Dini.
Ang logo ng Rosario.
And of course, Joshua. Thank you sa inyo. And Deborah.
Ang jowain ng mga
Hi, Deborah. Sino mini-makeup mo, Deborah?
Si Wanda. Boyfriend.
Si Juan?
Yung chupis niya.
Tapos si Dini ang ginagawa niya yung buhok ni Kristo. Yan. Si Dini ang nagmi-makeup sa isang Kristo natin. At syempre si Ryan. Anong gawa?
FG.
FG?
A, B, C, D, E,
F G. Ano, let's meet. Hindi, ano to, vlog ko sa ano, sa YouTube. Let's meet yung ibang mga artist na nandito na, ha?
Gaganap po bilang Hudyo.
Ang ganap mo?
Pastol.
Tatlong hari.
Itonerio.
Taong bayan mananayaw po.
BC? Hoy! Face reveal! Ah, taray, face reveal! Ano gaganapin mo na?
Taong bayan mananayaw.
Ano gaganapan mo? Ano? Guys, kayo mga angels. Kaway kayo sa vlog ni Miss A. Kaway kayo, may tayo sa YouTube channel natin yan. Ito ang Batang Jesus. Tama, anak? Kaway ka na. At syempre, Angel. Kayo ba yung mga angel, anak? Ang gaganda. Ikaw, be? Wala. Ay, ba't na? Wala ka. At syempre, si Salome. Hello, Salome. At ang mga mananayaw sa taberna. Ang gaganda nila, di ba? At si Calix. Calix, anong gaganapin mo?
What's your role daw?
What's your role?
Taong bayan.
Taong bayan. At si Bobin, syempre, ang hindi ka Judas ngayon.
Samuel.
Samuel ka ngayon. Syempre, magaling yan si Bobin umarte. OA, sobrang galing. Samuel siya, pero gusto ko siya maghudas. Maaga kami, mamaya magkakagulo na kami dito. As in, sobrang gulo na talaga. At syempre, ito naman yung mga girls na talagang tumutulong din. Si Clau.
Hello po.
Clau, anong naka-assign ka ngayon?
Food.
Sa food committee. And of course, si Alondra.
Hello!
Sa security. Si Klein naman, ano ka ba, secretary?
Yes.
Secretary ng SBS and all around yan, actor, actress, and everything. So yung Kristo namin, sinisimulan ng lagyan ng bigote. Eto, ganito kami magbigote. Ano yan pa? Totoong bigote. Ang galing nila, oh. Ganyan kami. Ano pandikit to, be?
Acetone at saka incense.
Ay, acetone tsaka insenso. Ang galing. Ay, ang bilis mo naman gumawa. Magiging Jesus Christ na sila. Oh.
Tapos, si Nico din mamaya magiging Jesus Christ na yan mamaya. Ang galing mo mag-ano, be, magbigote.
Nag-aaral pa po galing Brazil.
Sa Brazil pa to galing. Siguro may pandemic din doon, kaya ganyan sa Brazil.
I'm from Wadea.
Ay, galing ko. Madikit ba yan? Sobra?
Hindi naman.
Ay, madikit. Bongga.
30, magbibihis po tayong lahat.
Ayan na, nagbe-briefing na po.
Hindi ko na po, ayan, very good, Sak. Dahil dyan, ipapakilala na si Sak ngayon.
Meron siya.
Sige na, taas na doon. And then, 5:59 ha, by 6:30.
Oh, briefing na po.
Oh. Wala naman, kakaway-kaway pa ako, hindi pala naka...
Ang ating director. Ayan na. Ang director natin, nakaway ka muna sa vlog.
Hello. Matutuloy ba tayo?
Bong, bumatutuloy tayo, true.
Hello.
Oo.
Meron ka ng ano, ng hanggang saan tayo today?
Years ka na sa SBS?
30.
As in 30?
31, bale.
Bak, 30 years lang tayo, 31 ka.
Hindi, <laughs> nag-umpisa kasi yan actually 1991 ng December. Ang first stage play is 1993.
1993.
Ang first stage play. Pero yung founding ano ng SBS 1992.
So parang inaano natin, 1992 nagsimula.
Which is December. Ang SBS, pero ang stage play 93.
93. So technically, 31 years na tayo.
Tapos yung mga hindi manlalabas,
Salamat kay Bongbong, siya po ay at sobrang dedicated.
Anytime, basta lahat ng gusto sumali, huwag muna kayo sumali. <laughs>
Oo, ha? Oo, bongga. Hello! Dumidilim na, guys! Malapit na kami magsimula. At aligaga na po ang iba. Pero mas hindi kami aligaga today. Kasi na-figure out na namin yung mga naging problema kahapon. And praise God, ang daming problema pero nasusolusyonan. Thank you, Lord po talaga. This time naman guys, papakita ko sa inyo yung trabaho ko. So ako po ang narrator ng Samahang Bagong Silang. Kung banggitin ang mga sponsors natin, day 1, day 2, day 3. Naman yung narration namin, narration na sasambitin ko mamaya hanggang day 1, day 2, tas day 3 din po yan. Siyempre, gusto ko rin pakilala sa inyo si Toots Adona, ang ating pangalawang director. Ilang taon ka na sa SBS?
Since 1992.
Ay, kasabay mo si Bongbong.
Oo, kami.
Oo, sige. Ang dami ng mga napuntahan at na ano to, mga pelikula, teleserye, si Toots Adona po. Magaling na aktor yan. Abangan nyo yan mamaya. At syempre si John John, isa sa mga original Kristo natin.
Thank you. Hello po.
Si John John, ilang years ka na sa SBS?
Since 1992.
Magkakasabay kayo. So 30 years pala kayo.
Yes, I'm the original Jesus Christ.
Wow, bongga. Thank you, thank you sa commitment. Sana si Edgar nandito, no, mamaya. So mamaya kilalanin pa natin sila kapag naka-costume na maganda to, go na later. Siyempre, nandito na si Direk.
Direk is preparing and of course, si... Sino ka ngayon? Si Herodes. At syempre, plain na plain pa po. Mamaya po, eh sobrang daming tao na po dito. Ayan, dun kami sa tech booth yan sa may Pasig na yan. At andyan din yung area ng kainan. Ayan po ang sakop ng mga pwedeng manood. Yan, dyan. Sobra pong ganda nito mamaya. At marami po kayong dapat abangan. Hello to Miss A guys. Andito na kami. We're ready to rock the floor.
Lumayas ka! Lumayas ka!
Misteryong hindi mahamak. Sino man ang pantas na dila. Nang saan akong gawa, isa lamang munting bata. Sa amin ay tumulad. Alangan pa sa iyong edad. Bata ka pa.
Itong iyong pinagmamasdan, halimbawang dapat lang ang tanan ay gumaya.
Vlog.
Hayo na, bunsong liyag. Magpahinga ka ng kagyat.
Sa pagpapatuloy na, charot. Pogi ka ba? Oh guys, susugo tayo sa maraming tao ha. Go. Daming tao guys, sobra. Mainit, pero mahangin dito sa lugar namin kung saan saan kami nagdadaos. Guys, magsi-CR kasi ako kasi na-earn na talaga ako dahil. Ito ang CR ng... Ang ganda, oh. Malinis. Oh, ayan ang CR ng Bridgetowne. Yon girls yon. Ito boys. Ayan, boys. Meron din dito. Hello! It's Miss A. Guys, this is our last day ng presentation namin. Sa mga hindi nakakaalam, 3 araw po kami nagpe-present. This is Thursday, Friday, and Saturday. So this is our last day, Sabado de Gloria. At bukas, Easter Sunday po. Ang scene namin ngayon ay pagpako na sa krus. Ito yung mga mas exciting na segment namin dito at marami kaming mga effects. Anyway, kami pa rin po ang Samahang Bagong Silang ng Barangay Rosario, Pasig City at nagkakaroon kami ng tauna naming sinakulo dito ngayon yan sa may Bridgetowne, sa Business Park, Central Park. At maraming maraming salamat po talaga sa lahat ng mga tumulong sa amin para bumalik na ulit kami after 3 years. At nandito po ako ngayon sa entablado. Itutour ko po kayo. Ito po yung stage namin.
So this is our stage. Pag wala pang actor, itour ko kayo. At syempre guys, malungkot man, eh talagang pag third day na, sobrang kaming bonding after nito. Kaya mamaya itutour ko kayo ulit kung nasaan yung ating mga actors sa backstage natin. Kahapon, hindi ko po kayo nabigyan ng mga itsura nila na naka-makeup at naka-costume na sila. So ngayon po, itutour ko po sila, kayong lahat pala, <laughs> mamaya dito. At i-interviewin natin si Jesus Christ, si Mama Mary, tsaka yung iba pang mga cast na sobrang tagal na po sa Samahang Bagong Silang. Pero bago ko gawin yan, guys, gusto ko po sana na humingi ng favor. Please follow me on my social media accounts at yung aming Facebook page, Samahang Bagong Silang. At ito po lahat ng aking social media accounts. Haggard ng lola nyo! Hello, si Miss Ato! Eto, trivia lang guys ha. Naniniwala kami sa pamahiin namin na kapag merong kumain sa stage ng pagkain na may maalat, may malas na mangyayari, may hindi magandang mangyayari. At yan po ay nangyari na nung Monday. Na-cancel po yung aming first day dahil po hindi kinaya ng power. Nasa TikTok ko yan. Ngayon po, napag-alaman namin na yung sa mga sound system namin, kumain sila dito sa stage ng tinola. So yun po, naniniwala po talaga kami na malas po. Minamalas po at may nangyayari hindi maganda kapag kumain ng maalat sa entablado. Kasabihan at kinaugalian na namin yan. Kaya sobrang strict compliance po talaga kami na bawal kumain dito sa stage. Ayun lang. So mamaya abangan nyo, ililibot ko kayo sa backstage. Hello, si Miss Ata. Salamatan niyo yung mga supporters sa SBS. Go.
Una-una nagpapasalamat kay Lord sa blessing na binigay niya sa amin.
Ay, ikaw, Nico.
At saka sa lakas. Maraming maraming salamat din po sa mga nanood sa amin since Via Crucis, day 1, day 2, day 3. Hello po, maraming maraming salamat. Thank you.
Ikaw, Nico.
Tama yung sinabi ni Mon.
Eh di copy-paste na lang.
Hindi, thank you, thank you sa support na sumusuporta sa SBS. Maraming maraming salamat sa inyo. See you next year.
Salute po sa inyo.
See you next year.
Ay, congrats sa inyong dalawa ha. Ang galing nyo talaga. Tsaka sa lahat ng mga nagkakagusto sa kanila, bawal. Jesus yan. Salamat. Sabay-sabay sabihin niyo, hello, si Miss Ito.
Hello, si Miss Ato.
<laughs> Thank you. Bye. Hello, it's Miss Ato. Follow and subscribe me.